I put cow.
Let's go.
Hello.
Hello. Punta kami sa ano, sa barangay hall kasi may rally daw.
Crocodile.
So, pupunta kami doon.
We have stop the down. One.
Yes.
No.
Ayan yung view ko. Doon yung sa amin, papasok doon. Sobrang putik. Full ka. Careful. Oh no. Let's go. Careful.
And mommy on the grass.
Mm-mm.
Mommy, it's almost there now.
It's almost, almost there. Grabing putik dito eh.
I poo
Umuulan kasi kahapon.
I poo poo.
Mm. Nandun kasi sa kalsada yung ano, yung motor namin. Sige.
Not my
Sige. Wait, wait. Atras. Atras. Sige. Sige, ano mo yung shoes mo? Yan. Others, the other side naman. Mm, let's go.
Papa, Papa, is it me?
Let's go na. Let's go, let's go.
I see that down.
Mm-mm.
Wait, wait.
Let's go.
Not that's not the tree. Mommy, that's the tree.
Mm.
I'm stuck now.
We're here na sa motor.
Isa ay too much.
Mm.
Careful lang.
Mm.
Careful.
Careful lang.
Wala tubig.
Mm.
Ano yung tubig?
So kanina, <sighs> nandun, nandun kami sa ano, sa rally. Nainis ako kasi iyak ng iyak yung anak ko. Umuwi ako. Umuwi kami. Kasi wala eh, iyak ng iyak. Tapos nag-aaway sila doon ng ano, ng mga pinsan niya. So, naiirita ako kasi nga naririnig ko lagi umiiyak. So, umuwi kami, kaming dalawa. Tapos yun pala, gustong magdede. So, pinadede ko. Ayun, naka-charge. Nakadede siya. So, ayun siya ngayon. Kita ko. Oh, ayun siya. Ayun. Naglalaro dun. Hmm. Naglalaro siya dyan. Umiihi siya. So, dyan siya naglalaro. Wala akong ano din kasi pinasok ko na rin yung motor kasi tinatamad na rin akong maglakad. Pinasok ko na rin yung motor dito sa loob. Diyos ko po. Ang hirap kasi ipasok tapos ilabas na naman siya. Mahirap kasi ano, sumasabit yung motor doon sa may mga gamot-gamot ng mga mangga. Kasi maraming mangga ang madadaanan namin. So sasabit doon. Parang, ewan ko, parang umano yung, parang na high blood ako sa ano kanina, naririnig ko lagi siyang umiiyak. Ayan, umuwi na lang kami. Sus, meron, <laughs> meron pa, dito pa yung mga, mga ano, mga labahan. Tapos ngayon, nagugutom na ako. Wala kaming ulam dito. Tapos yung kapatid ko doon, nagsaing na yun ng marami para doon kasi kami ma, ah, doon kami mananghalian. So, ewan ko kung baka mamaya babalik din kami. Maya-maya, kung, kung hindi ako tamarin, babalik kami. Pero pag tatamarin na ako, hindi na kami babalik. Matutulog na lang kami dito.
Tas ano, gutom na gutom na ako. Kanina pa ako nagugutom. Titingnan ko dito kung ano yung pwedeng makain. Or anong pwedeng ulamin. Meron pa palang ano. <sighs> Ito na lang. Meron pang tuyo. Ito na lang. Pwede na to. Naku, walang kanin. Panis na. So no choice. Babalik talaga kami dun. Doon na lang. No choice talaga. Oy, nagbasa-basa ka na naman dyan, ha. Oh my goodness. Oh, ayan. Look mo. Dito kami sa, ano, sa bahay ng kapatid ko.
<laughs>
Come here.
My hands hurting.
Na-hurts ka?
My leg.
And your leg pain?
My leg is took my hand.
Hmm.
Dito muna kami. <clears throat> Kasi magano sana ako. Ah, hugasan ko sana yung motor. Kaso wala akong ano, wala akong five pesos, wala akong ihulog, wala akong panghulog.
Me, I found the balloon.
Mamaya-maya konti, baka meron yung kapatid ko manghingi na ako ng five pesos.
The balloon. There it is.
Hair.
There. Why is it not forget?
Hinira muna niya yung motor, may bibilihin daw. Kaya mamaya, ayan, hugasan pagka pagdating niya. Careful ha, be careful. Careful. Hindi pa naayos yung mga gamit dito. Kasi wala pa, hindi pa na ano, hindi pa na kumpleto yung ang dala-dala kong bag ngayon ito. Si Doggy. Kasi ano siya, mas komportable akong dalhin to kasi maliit lang. Hindi ano, hindi wala, parang wala akong bag na dala. Kasi sobrang liit. Ganito lang siya. Ganito. Ano, ganyan lang. Tapos merong hawakan dyan. Pero ano to? Doggy. Yan lang. Tapos nag-t-shirt lang ako ng ano, malawang. Para komportable. Pero, pakak na pakak yung kilay natin ngayon. Ayan o. Nagkilay ako. Ayan. Nag-try lang naman ako. Kasi baka nakalimutan ko ng ano, baka nakalimutan ko ng gawin yung magkilay. Pero, hindi pa pala. Ayan. Marunong pa rin. Parang hindi lang pantay yung kulay. Kasi ito brown na brown. Ito naman parang hindi. Pero okay lang yan. <laughs>
Where's our motor?
What?
Where's our motor?
Yeah, magwash tayo ng motor later, okay? Pagka, pagdating ni Mama, ha? Okay? Hmm. Dito muna tayo.
Hello.
Hello.
We are the butter house.
Yeah. We're here in Butter House.
Where's
We're going home! Muli na mi. Uuwi na kami. May dala kaming ganito. Galing dun sa kapatid ko. Let's go, let's go.
It's away. Okay.
Tara.
Mm-hmm.
Doon pa kami uuwi doon.
Uh-oh.
Let's go. Maglalakad lang kami kasi hinugasan ko na yung motor. Di ko na papasok dito kasi ano. Hindi ko na ipapasok yung motor kasi nahugasan na.
Uh-huh.
Diyos ko. Baka maano, maputik. Maputik kasi dito sa loob. Kasi nga magdamag, umulan kagabi. Diyos ko. Ang init. Si Lilo ang tagal. Init-init. Hmm. Nap, where are you?
Right there.
<laughs> Right here. <laughs> Uwi na kami. So, sobrang init, no?
Okay, I in it. Yes.
Ah, super hot.
I too big.
Ay, tubig. <laughs>
Mommy, you step the too big.
Ha?
You step the too big.
No.
You step it.
No.
You step it.
<laughs>
You step it. You step it. You step it. You step it. You step it.
Negra na nga tayo. Sobrang init pa.
You step it.
Tas hindi pa magja-jacket pag nagmomotor.
You step it.
Wala na, super negra na. Pero it's okay. I'm proud na ganito yung ano ko.
Wait for me.
Go. You first, you go ahead. I'm proud na ganito yung balat ko. Kasi totoong ano ako. Totoong Pilipina. Charot. <laughs> So, grabe init talaga sa Pilipinas. Pag wala naman ng ulan, init naman sobra. Yeah. Kumikinang-kinang yung balat ko <laughs> dahil sa init.
Okay lang na maitim. Basta kuminang. <laughs> Tabi-tabi po. Daan kami. Tabi-tabi po. Daan kami. Ang sarap nito. Pag merong ano, ano to, ginamos to dito sa Mindanao, sa Bisaya, ginamos. Masarap to sa mangga. Sarap. Ayun na, nakarating na yung anak ko.
Og rice? Wa pa ka kay og rice, lo? Wa pa ni niit na rice daw la?
Mana oy.
Ha?
Mana.
Ah, humana man di ay. Humana man ka eat the rice. Uhaw kay ka no.
Wala man lagi nimo gi-bring si Kuya.
Giuhaw kay ka no.
Wala lagi nimo na bring si Kuya.
Lutuan nito ya.
I know this.
Saan ito? Where's Kuya di ay?
Anay, kuan diha oh, isda. Kaon na.
Asa man tong hangin dare?
Kaon mo ng papa.
Hmm?
Kaon mo horta?
Natulog daw si kuya? Ah. Na yang papa.
Ipatulog. Wala man.
Na. Di katag-an man ko. Wala man si Giovanni. Pwes siguro si Roy Roy rin uli dire. Giovanni rin nagpaabot dito.
Uy.
Paabot siya sila silang ikargang bulad. Or tuwa pa sa sakyanan si Giovanni. Na mag si Roy Roy among natagbuan? Ay, Ginoo. Mahayag ka day. Mahayag mo ah.
Kis sabi. Oo, dabag gani ka na wala pa kay wa pa kaon.
Mani, kanang mani, mukha man siya mani day.
Hmm? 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 Hmm, bro, di ka mukaon?
Unsa ka nang uy.
Uy, kaon na.
Oo, diha kaya.
Ano, sabi. Kaya na kay wa ko'y branan.
Noodles.
Sabi, kay mapiang ning bataan ni oh, gamay kayo. Hmm?
Sige, sa isa. Ara lang siya. Oh, where's nanay na? Where's tatay na?
Ay, bakit mapangka na mo?
Eh, ingon, kay ingon siya mosunod, rago daw.
Wa na may wa na may nihapit. Mingaw dito.
Ay, sus, ingko, abo.
Ambot aha mo to dagoy mo sulod.
To ami sulod na.
Ano?
Uy, makuha na na bangko day.
Kuan ka.
Iatras ko nang ay abanti na ako dito.
Enough na, enough.
Na.